Hi guys, good morning. Walking time na po ta, guys. Nasa nami sa amoang silingan nga Garcia Park. Walking walking. Walking walking pasingot tapod panagsa. Isayog mata. Kay mag-walking mo na mo ang provincial capital, Bohol. Province of Bohol. Na si Carlos P. Garcia nagtindog. Nagtindog si Carlos P. Garcia oh. Mo ni ang plaza na mo diri guys sa Garcia Park nga daghan pod mag-walking diri dapita, mag-exercise. Kay nice man siya diri kay daghang kakahuyan ba no. Saka kanaog ra ka diri, ha, ligo kag singot. Ligo na kag singot diri guys. Mo ni diri guys ha. Panaog ko guys oh. Sa hagdanan. Panaog ko up and down diri sa paano? Up and down sa hagdanan. Up and down sa hagdanan. Then musaka na pagbalik unya guys. Para sington og dali, para mawala ang mga blood sugars, cholesterol, high blood mo, makuhaan gamay mo na mag-walking panagsa. Walking panagsa lang. Sa una diri guys, kani Garcia Park mo man among suruyanan sa una, bata pa mi. Mo ni among duwaanan diri sa una, among mga bata pa mi diri mi magduwa, magkiat-kiat mi diri sa aning Garcia Park sa una. Kay dugay naman ni nga park sa una pa kay ni. Libot-libot ya sa una, bike-bike. Pero kay di naman pwede pabaikan diri kay walking naman na diri, walking. Na exercise ra ba? Taas dako ni kayo nga plaza oh. Dako kay ni plaza. Napay Kapitolyo dool, may Kapitolyo. Mga province of Bohol. Libot-libot ay kog 30 minutes. 30 minutes libot lang. Karon sington ta ba? Panagsa. Libot-libot lang, libot-libot. Next na tuwa. Naog na punta. Para sington gyud. Sington ta sa atuang gibuhat nga exercise. Sa kakanaog lang. Human walking pud padung tos mga kahuyan. Pasingot sa tadaan. Aron kuhaan na itong mga bad cholesterols.
Ah. Halhal na, guys. Balik-balik sa kakanaog. Balik-balik sa kakanaog. Need jud nato nga mga idara na ta nga mag-walking ta. Kay nagkaedad na. Need og walking panagsa. Karon mga wika mo na street jud ko og ka walking. Hangak. Hangak. Sa kakanaog. Lami ra mo diri kay hangin-hangin ba, bisan og init na hangin-hangin maka nakay ka anog hangin. Saghalhal na sig sa kakanaog ba. Sa una jud guys, sus. Mga bata pa may sige jud duwa-duwa din ang dapita. Mo nang ubos na dito, guys. Oh. Nasa ubos na mo ni plaza mo diha, oh, dagko kayo. Dako kayo lugar. Dako kay lugar nga plaza, daghang kahoy. Fresh ra pod ang hangin kay tungod sa kakahuyan. Nahinay pa lang og sa kakanaog, guys. Para lang mawad-an, mawa ato ang mga toxic sa atong body, marilisan ta og mga singot kay ga-walking ta og balik 30 minutes lang gud. 30 minutes. Sa kanaog parang ang singot dali ra. Kay og walking di kayo kay patag ra bitaw. Nya hangin pod, murag dali ra mawa ang singot. May ning sa kakanaog kay wan kanang sington jud ka kay mag exert man kag force kay musaka man ka sa kakanaog man ka, exert kag force mo na dali ra kayo ang singot, oh. Nagsweating na dayon. Dali ra kay sweating ba. Human mag-walking na po dito padung ubos. Saka sa takay aron ang singot.
Tan-aw pa sa tutong gi sakaan kay lisod na kayo og makamali tag step. Bungi ta. <laughs> Mabungi ta, guys. Kung ma sipyat gali tag tikang ni usa ka ang-ang. Habog ra ba? Dakong problema. May ubos ito. Ubos. Ubos sa kakanaog. Sa kakanaog. Ang singot. Ligo nagsingot. Balik ta kas kay mag-walking na punta. Padung sa ubos. Balik tagsaka. Kay mo walking na punta padung sa ubos ha. Uban ko nyo, guys, ha, sa akong exercise. Walking time. Then akyat baba sa hagdanan para magkadali og sweating. Ah. Whew. Walking na pa ta, guys, kay murag ano siya? Murag singot na. Walking na pud ta. Panaog na ta, mag-walking ta dire sa ubos sa sad. Walking ta. Okay. Nasa ibabaw ta. Walking na pud ta. Ah, diri ta agi. Walk dire. Dire na lang. Dire na lang tagi una. Sa ilaw sa kakahuyan. Nanata sa ilaw sa kakahuyan na pud, guys. Walking na pud ta. Walking time. It's a walking time. Dangog yung gagyanan oh.
Limpyo. Nga ilam sa kakahuyan, guys. Thank you ha sa pag uban sa akong walking time exercise at Garcia Park. Nagagtawag yapon dire. Kay murag na graduation. Graduation sa Wisdom. Mo nagagtawo. Hindi na nakatagi sa kakahuyan. Limpyo na kayo ang plaza, oh. Limpyo na kayo ang plaza, guys. Mao na diri ang bikinganan, no, na ang plaza. Dako kay siya lugar, di ba? Dako kay siya lugar. Libot na ka diri. Libot-libot na ta. Nice na kayo. Ang kuan. Ang plaza. Tambayan kay dako kay lugar ba? Dako kayo ka. Dagag tao man siya. Dagag tao. Ang kakahuyan. Na plaza. Taas kayo. Mo ni Garcia Park diri, guys, sa muang silingan nga plaza diri sa gobyerno. Ani mi mag-walking. Sa una diri mi magduwa. Sa una opisina man ni diri, nay opisina diri pero nawala na kay gihimong plaza na tibuok. Na diri ang kanang Baex nga office, kanang nursery bitaw sa mga tanom daw sa una diri. Dabita. Ah, daghan kayo. Kahuyan kayo, daghan kahoy, di ba? Kahoy jud. Relaxing kay diri ug ari ka mo walking walking. Ah, thank you for watching, guys. Thank you. Huwag kang kagtiwas.